Nangyari ang lahat ng hindi ko inaasahan, isang gabi ng lihim at tukso sa tabi ng ilog. Hello, ako si Luningning, 25 taong gulang, tubong bayan ng Sta. Maria sa Laguna. Palagi akong naniniwala na simple lang ang buhay namin ni Marco, ang aking asawa. Isang tahimik na lalaking mahilig sa pangingisda, palaging inuuna ang pamilya kaysa sa sarili. Pero may isang gabi na nagbago ang lahat, isang gabi na akala ko'y magiging ordinaryo lang, ngunit nauwi sa isang tagpong hindi ko kailanman malilimutan. Sa aming munting bayan, ang pangingisda ay hindi lamang libangan kundi bahagi ng kultura namin. Tuwing Sabado, madalas na nagkakamping si Marco, kasama ang kanyang matalik na kaibigan, si Maximo, isang matipuno at kaakit-akit na binata na ilan taon na naming kilala. Palagi akong iniiwasan ni Marco kapag tungkol sa ganitong lakad, sinasabi niyang ito ay para sa mga lalaki lamang. Kaya nang pumayag siya na isama ako sa kanilang susunod na pangingisda, halos hindi ako makapaniwala. Akala ko, baka gusto niya lang akong turuan na huwag na akong sumubok muli. Dumating kami sa ilog ng maaga pa, bago pa man lumubog ang araw. Si Marco at si Maximo ay mabilis na nagtayo ng kanilang mga tolda at inihanda ang mga gamit sa pangingisda. Napansin ko agad ang tindi ng kanilang seryosong paghahanda, para silang mga mandirigma na naglalaban sa isda. Si Marco ay naglatag ng mga lambat at nagpaandar ng maliit na bangka sa tubig habang nakaupo sa isang upuang tila trono. Sa tabi niya, may malaking mangkok na kung saan hinahalo niya ang pain na para bang gumagawa ng isang lihim na timpla. Hindi ko na kinaya ang pagkabagot kaya nagpasya akong maglakad-lakad sa tabing ilog dala ang isang simpleng pamingwit na regalo ni Marco. Bagamat medyo may alam ako sa pangingisda, nahirapan akong gamitin ang modernong kagamitan. Sa kabutihang palad, lumapit si Maximo at tinuruan akong magtapon ng pamingwit. Pinili rin niya ang isang magandang lugar para sa akin. Habang kami nangingisda, hindi ko maiwasang mapansin si Maximo. Siya ay nakahubad sa itaas, nagpapakita ng kanyang matipuno at kayumangging katawan na sumisiklab sa dilim ng paglubog ng araw. Matagal ko na siyang kilala, ngunit ngayon ko lang nakita ang ibang anyo niya na kakaiba sa dati kong pagkakaalam, isang lalaking puno ng lakas at kagandahan. "Luningning, naririnig mo ba ako?" Ang sigaw ni Maximo mula sa tabi ko. Napatingin ako sa kanya, medyo naguluhan. "Gusto mo bang subukan ito?" Ipinakita niya ang isang pamingwit na mas mabigat at kakaiba sa akin. Agad akong pumayag, bagamat hindi ko talaga alam kung bakit. Hindi ako naghahanap ng bagong libangan, ang gusto ko lang ay maramdaman ang presensya niya, ang init ng kanyang tingin. Unti-unting tinuruan niya akong hawakan at itapon ang pamingwit, at nang gabayan niya ako mula sa likuran, naramdaman ko ang isang matigas na bagay na dumampi sa liig ko. Ang puso ko'y nagmadaling tumibok, alam kong may nangyayari na hindi dapat.
"Ikaw ang gusto ko," bulong niya sa aking tainga. Napailing ako at muling nagtanong, paano si Marco? Ngunit sa sarili ko, alam ko nang handa na akong talikuran ang katotohanan, ang panganib ng pagtataksil. At si Maximo? Siya'y may sagot agad, hindi niya tayo makikita dito. Halika, ituturo ko sa'yo ang isang tagong lugar. Lumubog ang araw, ngunit sumiklab ang apoy sa puso ko, isang apoy na hindi ko inaasahan, isang lihim na gabi sa tabi ng ilog na magpapatigil sa akin sa pagtulog magdamag. Sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang kakaibang kilig na bumalot sa aking dibdib, parang isang lihim na apoy na hindi ko kayang itago. Ang gabi sa tabing ilog ay nag-umpisa ng maging mas matindi kaysa sa inaasahan ko. Ngunit bago ko pa tuluyang maipaliwanag ang nangyari, kailangan kong ibalik ang kwento sa simula, kung paano nga ba nagsimula ang lahat sa simpleng pag-imbita ni Marco na sumama ako sa kanilang pangingisda. Hello muli, ako si Luningning, 25 taong gulang, isang simpleng dalaga mula sa Sta. Maria, Laguna. Matagal ko nang kilala si Marco bilang isang mapagkakatiwalaang asawa at mabuting ama, palaging inuuna ang pamilya. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging tahimik at seryoso, may mga bagay siyang ayaw ipaabot sa akin, tulad ng kanyang matalik na kaibigan na si Maximo. Sa loob ng 3 taon ng aming pagkakakilala, si Maximo ay palaging nariyan sa tabi ni Marco, ngunit hindi ko kailanman inisip na magkakaroon ng ganitong kaganapan sa pagitan namin. Sa araw na iyon, isang Sabado ng hapon, nagulat ako nang pumayag si Marco na isama ako sa pangingisda nila ni Maximo. Hindi ko maintindihan kung bakit pumayag siya, lalo na't dati ay palaging tinatanggihan niya ako. Baka gusto niya lang akong turuan na huwag na muling humiling. Ngunit hindi ko na iyon pinagtuunan ng pansin. Nang makarating kami sa ilog sa bayan ng Pagsanjan, napansin ko agad ang seryosong paghahanda nila. Ang mga tolda ay mabilis nilang itinayo sa tabi ng ilog, at si Marco ay abala sa pag-aayos ng mga lambat at pain. Habang nagmamasid ako sa kanila, napansin ko ang paraan kung paano tinatrato ni Marco ang pangingisda, para siyang isang mandirigma na nagdedeklara ng digmaan laban sa isda. Siya ay naglatag ng mga pamingwit sa tabi ng tubig, iniluwa ang maliit na bangka sa gitna ng ilog, at umupo sa isang upuang parang trono. Sa tabi niya, may malaking mangkok na pinaghahalo ang pain na para bang gumagawa ng isang lihim na timpla ng mahika. Dahil sa hindi ko mapigilang pagkabagot, kinuha ko ang pamingwit na regalo ni Marco at naglakad-lakad sa tabing ilog. Dito ko muling nakilala si Maximo, nakahubad sa itaas, nagpapakita ng kanyang matipuno at kayumangging katawan na tila ba sinindihan ng araw ng hapon. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko sa kanya, isang halo ng pagkakatuwa at kakaibang pagkahumaling.
Lumapit siya sa akin at tinuruan kung paano itapon ang pamingwit. Sa bawat galaw niya, naramdaman ko ang init ng kanyang presensya na unti-unting pumapawi sa aking kaba. Nang gabayan niya ako mula sa likuran, bigla kong naramdaman ang isang matigas na bagay na dumampi sa aking liig, na nagdulot ng kakaibang kilabot sa aking buong katawan. Hindi ko maitatanggi, may nangyayari na hindi ko inaasahan. "Ikaw ang gusto ko," bulong niya sa aking tainga, na para bang isang lihim na sumpa na hindi ko kayang labanan. Napailing ako, at sa kabila ng tanong na paano si Marco, alam ko sa puso ko na hindi ko na kayang bumalik sa dati. Sa kabila ng takot at hiya, sumunod ako sa kanya, at tinuro niya ang isang tagong lugar sa likod ng mga palumpong. Hindi ko alam kung anong kapalaran ang naghihintay sa akin sa gabi ng pangingisdang iyon, ngunit sigurado ako, ang buhay ko ay hindi na magiging pareho muli. Hindi ko maisip kung paano ako napadpad sa ganoong sitwasyon, isang simpleng Sabado ng hapon na naging simula ng isang gabi na puno ng lihim at tukso. Ngunit bago ko ikwento ang lahat, kailangan kong ibahagi kung ano ang nangyari bago kami makarating sa tabing ilog sa Pagsanjan, Laguna. Ako si Luningning, 25 taong gulang, isang simpleng babae na lumaki sa probinsya. Palagi kong iniisip na ang buhay namin ni Marco ay tahimik at payapa, siya ang aking asawa, isang mabait at responsableng lalaki na mahilig sa pangingisda. Hindi ko inakala na may mga bagay siyang itinatago, lalo na tungkol sa kanyang matalik na kaibigan, si Maximo. Nang pumayag si Marco na isama ako sa kanilang pangingisda, halos hindi ako makapaniwala. Dati, palagi niyang sinasabi na ito ay para sa mga lalaki lamang at hindi siya gusto akong abalahin. Pero noong araw na iyon, tila may ibang intensyon siya. Baka gusto niya lang akong turuan ng leksyon na huwag nang humiling ulit na sumama sa kanilang trip. Pagdating namin sa ilog, nakita ko agad ang seryosong paghahanda nila. Si Marco at si Maximo ay mabilis na nagtayo ng tolda at inayos ang mga kagamitan sa pangingisda. Si Marco ay tila isang mandirigma na nagdedeklara ng digmaan laban sa mga isda, naglatag ng mga pamingwit, inilunsad ang maliit na bangka, at umupo sa isang upuang tila trono habang naghahalo ng pain sa isang mangkok. Hindi ko napigilan ang aking pagkabagot, kaya naglakad-lakad ako sa tabing ilog dala ang pamingwit na regalo ni Marco. Dito ko muling nakasalamuha si Maximo, ang matipuno at kaakit-akit na kaibigan ni Marco. Nakahubad siya sa itaas, at sa liwanag ng papalubog na araw, ang kanyang kayumangging katawan ay tila nililok ng mga Diyos. Lumapit siya at tinuruan akong magtapon ng pamingwit. Sa bawat galaw niya, naramdaman ko ang init ng kanyang presensya. Nang gabayan niya ako mula sa likuran, bigla kong nadama ang isang matigas na bagay sa aking liig. Hindi ko ito pinansin sa una, ngunit nang marinig ko ang kanyang bulong, "Ikaw ang gusto ko," hindi ko na maitago ang aking pagkabigla. Nagtaka ako kung ano ang gagawin ko, paano si Marco.
Ngunit sa kabila ng aking mga tanong, pinili kong sumunod sa kanya. Tinuro niya ang isang tagong lugar sa likod ng mga palumpong, kung saan wala nang makakakita sa amin. Habang papalalim ang gabi, ang simpleng pangingisda ay naging isang gabi ng lihim na pagnanasa at tukso. Hindi ko pa alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na pangyayari, ngunit isang bagay ang sigurado, ang buhay ko ay hindi na magiging pareho pagkatapos ng gabing iyon. Hindi ko inaasahan na ang gabing iyon sa Pagsanjan ay magiging simula ng isang kakaibang karanasan na magbabago ng takbo ng buhay ko. Pagkatapos akong dalhin ni Maximo sa tagong lugar sa likod ng mga palumpong, unti-unti kong naramdaman ang kakaibang halo ng takot, kilig at pagnanasa. Sa kabila ng lahat, hindi ko mapigilang sundan ang bawat galaw niya. Ang simula ng gabi ay puno ng mga simpleng pagtuturo, si Maximo ang nagtuturo sa akin kung paano hawakan ang pamingwit ng tama. Ngunit habang tumatagal, ang mga kamay niya ay naging mas malapit, ang boses niya ay naging mas malambing. Nang gabayan niya ako mula sa likuran, naramdaman ko ang matigas na bagay na dumampi sa aking leeg. Hindi ko ito inurungan, bagkus ay napasulyap ako sa kanya, at doon ko narinig ang bulong na nagpaikot ng mundo ko, "Ikaw ang gusto ko." Hindi ko na masabi kung anong pumigil sa akin, ang takot na madiskubre, ang guilt sa asawa, o ang matinding pagnanasa na bumalot sa akin. Ngunit nang pumayag akong sumama sa kanya sa likod ng mga palumpong, unti-unting naglaho ang lahat ng alinlangan. Ang init ng katawan niya, ang amoy ng kanyang balat na nahaluan ng bango ng damo at ilog, ang mga kamay niyang marahang humawak sa akin, lahat ng ito ay nagpaalab sa akin. Hindi ko maiwasang isipin kung paano ko naramdaman ang pagiging isang babae sa kabila ng pagiging asawa ni Marco. Ang bawat sandali ay puno ng kakaibang sensasyon, ang pagtibok ng puso ko ay tumitindi, ang mga labi namin ay nagtagpo, at ang mga kamay ni Maximo ay tila naglalakbay sa bawat sulok ng aking katawan. Sa likod ng mga palumpong, nilimot ko ang lahat ng mga pangakong binitiwan ko, nalimot ko ang responsibilidad bilang isang asawa. Ang tanging naramdaman ko ay ang init ng isang pagnanasa na matagal ko nang itinago. Ngunit sa gitna ng aming lihim, naputol ang sandali nang marinig namin ang tawag ni Marco, "Luningning, nasaan ka? May dalang pain ako." Agad akong nagkunwari, nasa likod lang ako ng mga palumpong, kailangan kong magbanyo. Mabilis akong inayos ang aking hitsura, inayos ang buhok at damit, at lumabas na tila walang nangyari. Si Marco ay walang halatang may alam sa nangyari. Nagpasalamat ako sa kanya nang ibigay niya ang pain, habang ang puso ko ay nagmamadaling bumalik sa katahimikan ng gabi. Ngunit alam ko sa sarili ko na ang gabing iyon ay hindi tulad ng dati, may lihim akong tinatago, isang lihim na magpapabago sa takbo ng aming buhay. Habang bumalik kami sa pangingisda, ramdam ko ang bigat ng lihim na dala ko. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Marco sa mga susunod na oras, lalo na tila wala siyang ideya sa nangyari sa likod ng mga palumpong.
Siya ay abala sa pag-aayos ng mga lambat at paghahanda sa gabi, ngunit sa bawat titig niya sa akin, nararamdaman ko ang kakaibang tensyon sa pagitan namin. Pagdating ng gabi, nag-umpisa kaming maghanda ng hapunan sa tabi ng apoy. Si Marco ay masiglang nag-uusap kay Maximo na tila nagbabalak ng isang plano. Napansin ko na si Maximo ay palaging naglalagay ng higit na alak sa baso ni Marco kaysa sa sarili niyang tasa. Alam kong mahina si Marco pagdating sa alak, kaya hindi ito mahirap gawin ni Maximo. Habang umuupo kami sa paligid ng apoy, unti-unting naging maluwag ang usapan. Si Marco ay tila nawawala sa sariling ulirat habang ang alak ay dahan-dahang pumapasok sa kanyang sistema. Ang mga mata niya ay mabagal na kumikislap at ang mga galaw niya ay nagiging mabigat. Sa kabila ng lahat, si Maximo ay nananatiling alerto, tila ba siya ang nagkokontrol sa sitwasyon. Hindi ko maiwasang mapansin ang mga palihim na tingin ni Maximo sa akin, ang mga matang puno ng pagnanasa at lihim na pangakong hindi pa nasasabi. Sa kabila ng aking guilt, may bahagi sa akin na natutuwa sa atensyon na iyon. Ang gabi ay puno ng halong emosyon, pagkabahala, tukso at kasabikan. Nang matapos ang hapunan, si Marco ay halos hindi na makagalaw. Hindi niya naabot ang tolda, bagkus ay nahiga na lang sa tabi ng apoy, humihilik ng malalim. Si Maximo naman ay mabilis na lumapit sa akin, niyakap ako ng marahan at dinala papunta sa aming tolda. Sa mga sandaling iyon, ang hangin ng gabi ay puno ng lihim na pangako at pagnanasa. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sa kabila ng takot at guilt, nilamon ako ng init ng gabing iyon. Nang tuluyang mapawi ang pagod ni Marco, si Maximo ang naging aking kasama sa loob ng tolda, isang gabing hindi ko kailanman malilimutan. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang boses sa loob ko na nagsasabing hindi ito ang katapusan, na may mas malalalim pang lihim na nakatago sa dilim ng gabi. Hindi ko akalain na ang simpleng pagpunta namin sa pangingisda ay mauwi sa ganito, isang gabi ng lihim at tukso na nagbukas ng isang pintuan na dapat sana ay nanatiling nakasarado. Habang nakahiga ako sa loob ng tolda, kasama si Maximo na dahan-dahang humahaplos sa aking buhok, hindi ko maiwasang mag-isip kung paano nagkaganito ang lahat. Ang puso ko'y mabilis ang pagtibok, ang isip ko'y naglalakbay sa mga tanong na walang sagot. Paano kung malaman ni Marco ang nangyari? Ano ang kahinatnan ng aming relasyon? Ang mga tanong na ito ay bumabagabag sa akin, ngunit sa kabilang banda, may kakaibang pakiramdam ng kalayaan na hindi ko pa naramdaman dati. Ang bawat haplos ni Maximo ay tila isang lihim na sumpa, isang pangakong hindi ko kayang talikuran. Naalala ko ang mga unang sandali ng gabi, kung saan nagpakita si Marco ng kakaibang pagpayag na isama ako sa pangingisda. Akala ko noon, ito ay isang paraan niya para turuan akong huwag na muling sumali. Ngunit ngayon, naiisip ko na baka may ibang dahilan siya, baka may bagay siyang tinatago rin. Hindi ko matiyak, ngunit ang mga pangyayari ay tila nagkukwento ng isang masalimuot na kwento ng pagtitiwala at pagtataksil.
Habang pinagmamasdan ko si Maximo na nakahiga sa tabi ko, naisip ko rin kung ano ang nadarama niya. Siya ba ay tunay na nagmamalasakit kay Marco, o siya ay nagtatago ng isang lihim na hangarin na may kinalaman sa akin? Ang mga titig niya ay puno ng pagnanasa, ngunit may taglay din na kalungkutan na hindi ko maintindihan. Ang gabi ay dumaan ng mabilis, at sa bawat oras na lumilipas, ang tensyon sa pagitan namin ay lalong tumitindi. Ngunit kahit na ganito, alam kong kailangan kong magdesisyon kung itutuloy ko ba ang lihim na ugnayan na ito, o babalik sa buhay na may kasamang katotohanan at pananagutan bilang asawa ni Marco. Sa isip ko, pilit kong hinahanap ang sagot habang tinatanaw ang mga bituin sa langit. Ngunit ang sagot ay nanatiling lihim, nakatago sa dilim ng gabi, naghihintay na aking tuklasin. At sa mga sandaling iyon, hindi ko pa alam kung ang gabing ito ay magiging simula ng pagbagsak o paglaya ng aking puso. Hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari sa amin ni Maximo. Ang lihim na gabi na iyon ay nagbukas ng isang pinto na hindi ko inaasahan. Ngunit ang mga pangyayari ay hindi huminto doon. Sa aking pagkagising kinabukasan, isang kakaibang tensyon ang bumalot sa paligid namin sa tabing ilog sa Pagsanjan. Ang araw ay sumikat na may daladalang mga tanong na kailangang sagutin. Habang naglalakad ako papunta sa ilog upang humugop ng sariwang hangin, napansin ko si Marco na tila may iniisip. Hindi siya tulad ng dati, ang kanyang mga mata ay nagkukubli ng isang lihim, at ang kanyang mga kilos ay may kakaibang bigat. Hindi niya ako agad kinausap, ngunit ramdam ko ang kanyang pag-aalala. Lumapit si Maximo sa akin ng palihim habang si Marco ay abala sa pag-aayos ng mga gamit. Ang mga mata niya ay puno ng kaba, tila may gustong sabihin ngunit nag-aalangan. "Luningning," sabi niya ng mabagal, "may mga bagay na kailangan nating pag-usapan." Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit alam ko sa tono niya na seryoso ito. Sa paglipas ng mga oras, unti-unting lumabas ang mga lihim na matagal nang itinago. Nalaman ko na si Marco ay may napansin na kakaiba sa amin ni Maximo, ang mga tingin, ang mga kilos, ang mga sandaling nagkakahiwalay kami ng landas sa gabi. Ngunit mas nagulat ako nang malaman na si Maximo rin ay may pinagdadaanan. May mga bagay siyang tinatago na maaaring magpabago ng lahat. "Hindi ko nais na masira ang pagkakaibigan namin ni Marco," wika ni Maximo. "Ngunit hindi ko rin kayang itago ang nararamdaman ko para sa iyo." Ang mga salitang iyon ay tila kidlat na tumama sa akin, isang matinding pagsubok sa aming tatlo. Sa kabila ng pagkabigla at sakit, hindi ko maiwasang maramdaman ang isang kakaibang pag-asa. Parang may isang lihim na alon na humahaplos sa aming mga puso, nagdudulot ng takot at kasabikan ng sabay.
Ngunit ang tanong ay nananatili, paano namin haharapin ang katotohanang ito? At higit sa lahat, ano ang magiging kapalaran ng aming tatlo sa gitna ng kaguluhan ng damdamin? Ang gabi ay unti-unting lumalalim, dala ang mga pangyayaring hindi ko inakala. At sa kabila ng lahat, alam kong ang kwento namin ay hindi pa tapos, may mas malalalim pang lihim na nakatago sa dilim, naghihintay na mabuksan. Hindi ko inakala na ang araw na iyon ay magdadala ng mga rebelasyon na magpapabago sa lahat ng akala ko tungkol sa buhay namin ni Marco at ni Maximo. Pagkatapos ng mga salitang binitiwan ni Maximo, naramdaman ko ang bigat ng bawat sandali sa aming maliit na kampo sa tabing ilog ng Pagsanjan. Habang nakaupo kami sa tabi ng apoy, tahimik ang hangin, ngunit ramdam ko ang tensyon na bumabalot sa amin. Si Maximo ay nagsimula ng magbukas ng kanyang puso. "Luningning," sabi niya, "hindi lang ikaw ang mailihim. Matagal na akong may mga pasakit na dinadala. May isang bagay akong kailangang sabihin kay Marco, at alam kong malalaman mo rin ito." Hindi ko maintindihan agad ang ibig niyang sabihin, pero sa mga susunod na sandali, inilantad niya ang isang sikreto na matagal niyang tinago, isang lihim tungkol sa kanyang nakaraan na may kaugnayan sa aming maliit na bayan. Isang bagay na makakaapekto hindi lamang sa aming tatlo, kundi pati na rin sa mga taong malapit sa amin. Si Marco ay nagulat, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. "Bakit mo hindi ko ito nasabi noon?" tanong niya, puno ng sama ng loob at pagkabigo. Ngunit si Maximo ay tahimik, tila ba nahihirapang magsalita. Ang mga mata namin ni Maximo ay nagtagpo, puno ng pang-unawa at pasensya. Sa gitna ng pag-amin ni Maximo, unti-unti kong naunawaan na hindi lang kami ang saksi sa isang lihim na matagal nang nakabaon sa aming buhay. Ang gabi ay puno ng emosyon, pagsisisi, panghihinayang, ngunit pati na rin ang pag-asa na may paghilom sa kabila ng sakit. Ngunit bago pa man namin mapag-usapan ng malalim ang mga bagay na iyon, may narinig kaming ingay mula sa gilid ng kampo, isang anino na mabilis na lumalapit. Ang biglaang pangyayaring ito ay nagdulot ng takot at pag-aalala sa aming tatlo. Sino kaya ang nagmamasid sa amin sa dilim ng gabi? May iba pa bang lihim na nagtatago sa paligid? Sa kabila ng mga pangyayaring iyon, alam ko na ang kwento namin ay mas malalim at mas komplikado kaysa sa inaakala ko. At habang ang gabi ay patuloy na bumabalot sa amin, isang matinding hamon ang naghihintay sa aming tatlo, isang hamon na magtatakda kung saan patutungo ang aming mga puso at buhay. Ang gabi sa tabing ilog ay naging isang eksena ng matinding tensyon, parang isang apoy na unti-unting lumalakas at hindi na mapipigil. Ang mga lihim at rebelasyon ni Maximo ay nagdulot ng hindi inaasahang bagyo sa aming mga puso, at ang biglang pagdating ng aninong iyon ay nagpaigting sa aming pangamba. Habang nakatitig kami sa madilim na gilid ng kampo, nakita namin ang isang anyo na unti-unting lumitaw mula sa dilim. Ang puso ko ay mabilis na tumibok, ang mga kamay ko ay nanginginig. Hindi ko malaman kung dapat ba akong matakot o magtanong.
Ang anino ay lumapit ng dahan-dahan, at sa liwanag ng buwan, nakita ko ang mukha ni Marco, ngunit may kakaibang tingin sa kanyang mga mata, isang halong galit at pagkabigo. "Maximo, anong ginagawa mo dito?" ang tanong niya na puno ng init. Hindi ko maintindihan ang kilos ni Marco, parang hindi siya ang dati kong asawa na mabait at mahinahon. Si Maximo naman ay nanatiling kalmado, ngunit mukha ring nag-aalala. "Marco, kailangan nating pag-usapan ang lahat," sagot ni Maximo, na tila ba naghahanda sa isang laban. Ako, bilang si Luningning, ay nanatili sa gitna ng kanilang dalawa, ang aking puso ay naguguluhan, ang isip ko ay puno ng takot at pag-aalinlangan. Hindi ko alam kung paano haharapin ang tensyon na naglalagablab sa hangin. Ang mga salita nila ay tila mga espada na nagpapalalim ng sugat sa aming relasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay na malinaw, ang gabi na ito ay hindi lamang tungkol sa pangingisda o lihim na pagnanasa. Ito ay tungkol sa katotohanan, pagtataksil, at ang pagsubok sa tibay ng aming samahan. Ang apoy ng damdamin ay sumabog at walang makapipigil sa pag-alab nito. Ang lahat ng ito ay nagbigay daan sa isang matinding tagpo, isang tagpong puno ng emosyon, galit at hinanakit. Ngunit hindi pa ito ang katapusan. Sa likod ng mga salita at galit, may mga lihim pang nakatago, mga lihim na kailangang tuklasin upang mahanap ang tunay na daan sa paghilom at kapatawaran. Ang gabi ay nagdilim, ngunit ang apoy sa aming mga puso ay patuloy na naglalagablab, naghahanda sa isang pagsubok na hindi pa tapos. Ano kaya ang susunod na kabanata ng aming kwento? Hanggang kailan kami magtatagal sa gitna ng unos na ito? Ang sagot ay nasa dilim pa rin, naghihintay na matuklasan. Hindi ko mapigilang manginig habang nakatayo sa gitna ng naglalagablab na tensyon sa tabing ilog ng Pagsanjan. Ang gabi ay puno ng mga hindi nasabi, mga lihim na bumabalot sa amin ni Marco at ni Maximo, isang trahedya ng pagkatiwala, pagnanasa at pagtataksil. Sa mga mata ni Marco, nakita ko ang malalim na sugat ng pagkakanulo, habang si Maximo ay tila naglalakad sa isang delikadong landas, puno ng pag-asa at takot. Habang ang hangin ay humahaplos sa malamig na gabi, naramdaman ko ang bigat ng bawat desisyon na kailangang gawin. Ang aming tatlo ay tila mga manlalaro sa isang laro ng tadhana, kung saan ang bawat hakbang ay may dalang kaparusahan o kaligtasan. Sa gitna ng apoy ng damdamin at galit, may isang tanong na bumabalot sa aking isipan, paano ba namin haharapin ang bukas? Si Marco ay tahimik na lumingon sa akin. "Luningning," ang boses niya ay mabagal at puno ng sakit, "ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan mo at ni Maximo?" Hindi ko alam kung paano sasagutin iyon. Ang puso ko ay naguguluhan, ang isip ko ay naghahanap ng dahilan, ngunit ang katotohanan ay nalulunod sa dagat ng aking mga lihim. Si Maximo naman ay lumapit, hawak ang aking kamay ng mahina. "Hindi kita gustong saktan, Luningning," ang mga salitang bumalot sa akin ng init at kalungkutan.
Ngunit ang mga salita ay hindi sapat para talikuran ang mga naganap. Ang aming lihim ay naging isang apoy na hindi na namin kayang patayin. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang bigat ng responsibilidad bilang isang asawa, ngunit pati na rin ang pagnanais na sundan ang tinatawag ng puso. Ang gabi ay tila isang dula kung saan kami ang mga bida, ngunit ang script ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari. Ngunit bago pa man kami makahanap ng sagot, isang malakas na sigaw ang pumailanlang mula sa gubat sa tabi ng ilog, isang tawag na nagpaalab ng bagong takot at pag-aalala. Sino ang nagtatago doon? Ano ang dalang misteryo na magpapabago sa lahat? Ang mga sagot ay tila nagkukubli pa rin sa dilim ng gabi, naghihintay na aming tuklasin. At sa puso ko, alam kong ang kwento namin ay hindi pa tapos. Ang gabi ng lihim, pagtataksil, at pag-ibig ay patuloy na magbubukas ng mga pinto, mga pinto na magdadala sa amin sa isang landas na puno ng pagsubok, kapatawaran, at pag-asa. Ngunit hanggang kailan kami magtatagal sa gitna ng unos na ito? At ano ang magiging kapalaran namin bilang isang pamilya? Ang sagot ay naghihintay pa sa dilim, at ako ay handang harapin ang anumang darating, kahit na ito ay magdulot ng sakit o kaligayahan. Dahil sa huli, ang buhay ay isang kwento ng pag-ibig at pagkatao, at ang aming kwento ay patuloy na isusulat sa bawat araw na dumarating.